Hindi na umaasa ang ilang North Cotabateños na may maganda pang mangyayari sa huling 3 taong natitira sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ayon sa ilan, bigyan naman natin ng chance. Ito ang naging opinyon ng ilang mga North Cotabateños sa naging panayam ng Radyo Bida hinggil sa usapin sa inaasahan nila sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Marcos ngayong araw, July 28, 2025. Anila, kabaliktaran mula sa totoong nangyayari sa bansa ang mga ipinangako noon ng Pangulo sa mga Pilipino. Hindi umano nila dama ang pamumuno at malasakit ng isang presidente sa kasalukuyang administrasyon.
Murag lahi ang iyahang ginasulti kaysa sa mga nanghitabo, ma'am. So we cannot expect nga kanang naapay siguro yung mga nindot yung mahitabo in the next 2 years sa iyang term.
Na unta mahitabo na tong ginaingon niya nga bugas nga barato.
Wala man gyapoy ayo. Ang ilaha karon para makakurakot na lang sila daghang kwarta. Ang maayo ang katong mga linya niya kambyuan yun na sila.
Baya siya tapos magsona na po check. Naglagot ko siya kay kakatong baha dapat ipuni daw tong tubig na unsa siya.
Dili mag-away-away ba? Magkaisa lang unta sila.
Itong iyang flood control program matinuod unta to kay klaro man kay karon, wala man ito klaro kay sa Luzon pa lang daan grabeng baha.
Wala mo yung achievement siguro po. Wala ko gina-expect.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.